Walang katao-tao, solo flight ako dito. Alright. Low tide guys. Ayan. Ito guys ang aking setup. Ayan, nakapag-setup na ako. Ayan. Ultralight lang guys ang gamit ko. six grams ang aking pain guys. Ayan. So, ito guys kasi meron ako ditong tinatarget talaga na hindi ko nahuli nakaraan eh. Gusto ko talaga mahuli yun eh. Dito oh. Ayan, ayan. Low tide siya guys, pa low tide. Yan guys, ayan, magko-costume lang ako kasi medyo mainit na guys. Alas, mag alas nuwebe na eh. Ang umaga kaya mag-costume lang ako para ano, hindi masunog ang aking face. Ang aking face. Ayan guys, let's go. Okay na. Alright. Sana madali ko dito. Madali ko siya uli. Nakawala guys eh. Kaya ayun, mababa na guys ang tubig ko. Subukan ko dito guys oh. Para hindi against the light. Dito ako sa kabila. Kasi pag dito ako sa kabila, against the light, man, hindi makita yung video. Dito tayo para hindi kontra sa ano, sa araw. Hmm. Yan.
Ayan guys, oh. Alright. Ito kung anong mahuli ko dito ngayon. Sana magpakita uli yung trevally na yun na nakawala sa akin nun. Inshallah. Okay guys, dito na ako. Right. Sige, subukan natin. Oh. Yari. Yun. Check ko na yung drag. Check natin dugtungan. Kailangan guys sure ball para hindi mabali yung rod. Okay. Let's go! Low tide guys. Low tide na low tide. Low tide na low tide talaga. Yan guys. May dumali dito sa gilid guys. Trevally din. Uy. Oh, suksok mo sa bato. Nako guys. Yun, oh, lumabas. Yun oh, good size. Good size guys. Yun oh. Woohoo! Oh, di guys, nakadali din. <laughs> Good size sa trevally. Mm-hmm. Humabol talaga siya. Pero hindi pa to guys yung ano ko, yung tinatarget ko talaga. Yung malaki dito eh. Hindi pa talaga siya. Mm, aray ko. Yun guys ah. six gram nakadali guys. six grams. Mm-hmm. Yun guys ah. Poging pogi. Ah. Atin. Dali niya yung three. Buti nakada. Ay, shit. Uy, dali ka. Yan. Magandang pagkakatama guys, kaya hindi siya makakawala. Ayan ah. Magandang tama sa kanya. Mm. Ayan guys oh. Mm. Ganda ng ganda ng itsura niya. Tama doon sa bunganga at sa tiyan oh. Kaya wala siyang kawala eh. Ayan guys. Ay.
May kasama to guys. Dati kung makagat pa yung kasama nito. May susunod sa kanya eh. Ah. At hindi pagkatama mo sa'yo boy. Ah. Kung gutom na gutom ka. Right. Ito tayo guys. Sa plastic. Yan, dyan ka. Hindi ka na makawala dyan.